Mga Hukom, Ikatlong Kabanata. Ito nga ang mga bansang iniwan ng Panginoon upang subukin ang Israel sa pamamagitan nila, sa makatuwid bagay sa mga hindi nakaalam ng mga pagbabaka sa Kanaan, nang maalaman man lamang yaon ng mga salit-saling lahi ng mga anak ni Israel, upang turuan sila ng pakikibaka, yaon man lamang ng unay hindi nakaalam. Ang nangabanggit ay ang limang pangulo ng mga Filisteo at ang lahat ng mga Cananeo, at ang mga Sidonio at ang mga Heveo na tumatahan sa bundok ng Libano, mula sa bundok ng Baal Hermon hanggang sa pasukan ng Hamath. At sila nga upang subukin ang Israel sa pamamagitan nila na maalaman kung kanilang didinggin ang mga utos ng Panginoon na kanyang iniutos sa kanilang mga magulang sa pamamagitan ni Moises. At ang mga anak ni Israel ay tumahan sa gitna ng mga Cananeo, ng Heteo at ng Amoreo, at ng Pereseo at ng Heveo at ng Jebuseo. At kinuha nila ang kanilang mga anak na babae upang maging asawa nila, at ibinigay ang kanilang sarili mga anak na babae sa kanilang mga anak na lalaki, at naglingkod sa kanilang mga Diyos. At ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon, at nilimot ang Panginoon nilang Diyos at naglingkod sa mga Baal at sa mga Aseroth. Kaya ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel, at kanyang pinagbili sila sa kamay ni Chusan Risathaim na hari sa Mesopotamia. At ang mga anak ni Israel ay naglingkod kay Chusan Risathaim na walong taon. At nang dumaing sa Panginoon ang mga anak ni Israel, ay nagbangon ang Panginoon ng isang tagapagligtas sa mga anak ni Israel, na siyang nagligtas sa kanila, sa makatuwid bagay si Otoniel na anak ni Cenas, na kapatid na bata ni Caleb. At ang Espiritu ng Panginoon ay sumakanya at siya'y naghukom sa Israel. At siya'y lumabas na nakibaka, at ibinigay ng Panginoon si Chusan Risathaim na hari sa Mesopotamia sa kanyang kamay. At ang kanyang kamay ay nanaig laban kay Chusan Risathaim. At nagpahinga ang lupain na apat na pung taon, at si Otoniel na anak ni Cenas ay namatay. At ginawang muli ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon, at pinatibay ng Panginoon si Eglon na hari sa Moab laban sa Israel, sapagkat kanilang ginawa ang masama sa paningin ng Panginoon.
At kanyang tinipon ang mga anak ni Amon at ni Amalek, at siya yumaon at sinaktan niya ang Israel at kanilang inari ang bayan ng mga puno ng palma. At ang mga anak ni Israel ay naglingkod kay Eglon na labing walong taon. Ngunit nang dumaing ang mga anak ni Israel sa Panginoon, binangon sa kanila ng Panginoon ang isang tagapagligtas, si Aod na anak ni Gera ang Benjamita, na isang lalaking kaliwete. At ang mga anak ni Israel ay nagpadala ng isang kaloob sa pamamagitan niya kay Eglon na hari sa Moab. At si Aod ay gumawa ng isang tabak na may dalawang talim, na may isang siko ang haba, at kanyang ibinigkis sa loob ng kanyang suot sa kanyang dakong kanang hita. At kanyang inihandog ang kaloob kay Eglon na hari sa Moab. At si Eglon ay lalaking napakataba. At nang siya'y matapos makapaghandog ng kaloob, ay pinapagpaalam niya ang mga tao na nagdala ng kaloob. Ngunit siya nga ay bumalik mula sa tibagan ng bato na naspiling ng Gilgal, at nagsabi, "Ako'y may isang pasugong lihim sa iyo, O Hari." At kanyang sinabi, "Tumahimik ka." At yung lahat na nakatayo sa siping niya ay umalis sa harap niya. At si Aod ay naparoon sa kanya, at siya'y nakaupong mag-isa sa kanyang kabahayan na pangtag-init. At sinabi ni Aod, "Ako'y may dalang pasugo sa iyo na mula sa Diyos." At sila'y tumindig sa kanyang upuan. At inilabas ni Aod ang kanyang kaliwang kamay at binunot ang tabak mula sa kanyang kanang hita at isinaksak sa kanyang tiyan. At pati ng pulhuan ay sumuot na kasunod ng talim at natikom ang taba sa tabak, sapagkat hindi niya binunot ang tabak sa kanyang tiyan at lumabas sa likod. Nang magkagayo'y lumabas si Aod sa pintuan at sinarhan niya siya sa mga pintuan ng kabahayan at pinagtatrangkahan. Nang makalabas nga siya ay dumating ang kanyang mga alila at kanilang nakita at narito ang mga pintuan ng kabahayan ay nakakandaduhan at kanilang sinabi, "Walang pagsalang kanyang tinatakpan ang kanyang mga paa sa kanyang silid na pangtag-init." At sila'y naghihintay hanggang sa sila'y nangapahiya. At narito, hindi niya binuksan ang mga pintuan ng kabahayan. Kaya't sila'y kumuha ng susi at binuksan, at narito ang kanilang Panginoon ay nakabulagtang patay sa lupa.
At tumakas si Aod samantalang sila'y nangaghihintay, at siya'y dumaan sa dako ng tibagan ng bato at tumakas hanggang sa Seirath. At nangyari, pagdating niya ay kanyang hinipan ang pakakak sa lupaing maburol ng Ephraim, at ang mga anak ni Israel ay nagsilusong na kasama niya mula sa lupaing maburol, at siya'y sa unahan nila. At kanyang sinabi sa kanila, "Sumunod kayo sa akin sapagkat ibinigay ng Panginoon ang inyong mga kaaway ng mga Moabita sa inyong kamay." At sila'y nagsilusong nakasunod niya at sinakop ang mga tawiran sa Jordan laban sa mga Moabita, at hindi nila pinayagan tumuwid doon ng sino mang tao. At sila'y sumakit sa Moab ng panahong iyon may sampung libong lalaki, bawat lalaking may loob, at bawat lalaking may tapang, at dooy walang nakatakas na lalaki. Gayon napasuko ang Moab ng araw na iyon sa ilalim ng kapangyarihan ng kamay ng Israel, at ang lupa ay nagpahingang walumpung taon. At pagkatapos niya si Samgar na anak ni Anat ay siyang nanakit sa mga Filisteo ng anim na raang lalaki sa pamamagitan ng panundot sa baka, at kanya ring iniligtas ang Israel.